Isa ng ganap na bagyo ang namumong sama ng panahon namataan ng bagyong Aghon sa layong 350 kilometro silangang bahagi ng Hinatuan dyan po sa Surigao del Sur. Taglay po ng bagyo, pinakamalakas na hangin, 45 kilometro bawat oras malapit po sa gitna at meron pong pagbugso ng hangin, 55 kilometro bawat oras. Nakataas ang babala ng bagyo bilang isa sa Eastern Samar, Dinagat Islands, Siargao Islands at bukas sa Grande Islands, mga kapuso. Sige.
Area ng Caraga, particular na yung Surigao del Norte, Surigao del Sur, Dinagat Islands, yung area ng Eastern Visayas, lalong-lalo na yung Eastern Samar, at gayon din yung Bicol Region. So ito po yung mga area na direktang makakaranas ng epekto ng Bagyong Aghon.
Idinagdag pa ng PAGASA na posibleng lumakas pa ang bagyong Aghon.
Sikat na paglakas niya, mangyayari po pag nagsimula na siya maglumiko. So baka mas significant po yung paglakas niya, no? So sa nakikita po natin,